Nalulunod si Maria sa sarili niyang pagtataka at lumalalim na inis. Ang dating masigla nilang pagsasama, puno ng tawanan at masasayang pag-uusap, ay tila naglaho na parang bula. Nasaan na ang mga matang dating nakatitig sa kanya na may pagmamahal? Ang mga kamay na dating humahaplos sa kanyang pisngi. Ngayon, si Jose, ang kanyang asawa, ay tila isang estranghero sa sarili nilang tahanan. "Jose?" Tawag niya. Ang boses ay bahagyang nanginginig, halos hindi marinig sa ingay ng telebisyon na malakas na nakabukas. Wala. Walang tugon. Ulitin pa niya. "Jose, kumain ka na ba?" Tumingala ito saglit mula sa hawak nitong dyaryo. Isang buntong hininga ang pinakawalan. At saka ibinalik ang tingin sa pahayagan na tila may mas mahalagang babasahin kesa sa kanyang tinig. Ang bawat araw ay parang isang paulit-ulit na pelikula ng pagwawalang bahala. Kapag nagkukwento siya tungkol sa kanyang araw, mga simpleng pangyayari sa trabaho, o kahit na mga bagong recipe na natutunan niya, si Jose ay tila nakikinig, ngunit hindi talagang nakikinig. Ang mga mata nito ay lumilipad sa kung saan, ang mga sagot ay pautal-utal, at madalas ay wala na lang. Minsan, habang nagluluto siya sa kusina, napansin niyang bumulong si Jose sa sarili. "Sino nga ulit yan?" Ang sakit na dulot ng mga salitang iyon ay parang isang malamig na punyal na unti-unting bumabaon sa kanyang puso. Nagsimulang magtanim sa kanyang isipan ang mga masasamang ideya. May iba na ba si Jose? Ang pagdududa ay parang isang lason na dahan-dahang sumisira sa kanyang pagkatao. Pinagmasdan niya ang mga kilos ng asawa. Madalas itong lumalabas ng bahay nang walang malinaw na dahilan. Kung minsan ay may sasakyang kasama, kung minsan naman ay mag-isa. At kapag tinatanong niya, ang sagot ay palaging may iwas. May inaayos lang, may kailangan lang bilhin. Huwag mo na akong alalahanin. Ang pagiging tahimik ni Jose ay hindi na ordinaryong pagkamahiyain o pagiging busy. Ito ay isang uri ng pagtalikod, isang malinaw na pagpapakita na wala na siyang halaga sa buhay ng kanyang asawa.
Ang dating pagmamahal na nararamdaman niya ay napalitan ng lumalaking kalungkutan. Nagiging malungkot na lang siya kapag nakikita niya ang sarili sa salamin, isang babaeng tila hindi na nakikita ng kanyang minamahal. Minsan, nagising siya sa gitna ng gabi at nakita si Jose na nakatitig sa kisame, ang mukha'y puno ng malalim na iniisip. Nang sumubok siyang hawakan ng kamay nito, hinila ito ni Jose na parang natatakot, isang kilos na lalong nagpatibay sa kanyang hinala. Isang araw habang naglalakad siya sa sala, nakita niya ang cellphone ni Jose na nakapatong sa mesa. Isang notification ang lumitaw. Isang mensahe mula sa isang hindi pamilyar na pangalan. Nanginginig ang mga kamay niyang kinuha ang cellphone. Isang paglabag sa kanyang prinsipyo. Ngunit ang pagdududa ay mas malakas kaysa sa kanyang konsyensya. Binuksan niya ang mensahe. Nakasulat doon ang mga ito. "Mahal, kailan tayo ulit magkikita? Miss na kita." Sumunod ang mga susunod na mensahe puno ng mga pahiwatig ng isang relasyon na mas malalim pa kaysa sa simpleng pagkakaibigan. Ang puso ni Maria ay parang pinilipit. Ang hinala niya ay naging isang masakit na katotohanan. Ang kanyang mundo ay gumuho. Sa bawat pagkawala ng interes ni Jose, sa bawat pagwawalang bahala, mayroong ibang babae. Hindi na niya matiis ang sakit. Kailangan niyang malaman. Kailangan niyang harapin si Jose. Ngunit, sa kabilang banda, natatakot siya sa maaaring marinig. Ang pagmamahal na dati niyang inaalay ay tila nasayang lang. Ang mga alaala nila ay naging mga multo na bumabagabag sa kanya. Sa kanyang pag-iisip, tanging ang takot at ang pangangailangan na malaman ang naghahari. Sa pagitan ng pagnanais na magtanong at ang takot na masaktan, nahulog siya sa isang malalim na kawalan. Ang pagtataka ay naging kabiguan, ang inis ay naging galit, at ang lahat na iyon ay bumalot sa kanya na parang isang makapal na ulap na nagpapahirap sa bawat paghinga.
Ang pagdududa ay naging sigurado. Hindi na niya kinaya ang bigat ng mga nararamdaman. Sa isang iglap, nagdesisyon si Maria. Kailangan niyang malaman ang katotohanan, kahit na ito pa ang maging sanhi ng kanyang tuluyang pagkasira.
Noong araw na iyon, nang makita niyang nagbibihis si Jose na tila may pupuntahan, isang kakaibang kaba ang gumapang sa kanyang dibdib. Sa unang pagkakataon, hindi na ito tinanong kung saan siya pupunta. Sa halip, tahimik siyang sumunod, nagtatago sa bawat kanto, sa bawat liko ng kalsada. Sumakay si Jose sa kanyang sasakyan at nagmaneho palayo. Pinakabilis na tumakbo si Maria papunta sa kanilang garahe. Kinuha ang isa pang sasakyan at sinundan ito. Ang pagmamaneho ay tila isang bangungot. Ang bawat pag-ilag, bawat pagliko ni Jose ay nagdudulot ng mas matinding pagkabahala sa kanya. Hindi siya sigurado kung saan sila papunta. Ngunit ang kailangan niyang malaman ay kung sino o ano ang pinagkakaabalahan ng kanyang asawa. Nagmaneho sila palayo sa siyudad, patungo sa mas tahimik na lugar. Ang mga gusali ay napapalitan ng mga puno, at ang ingay ng trapiko ay pinalitan ng simoy ng hangin. Sa wakas, huminto ang sasakyan ni Jose sa tapat ng isang mataas na pader na bakal. Isang malaking pangalan ang nakasulat sa ibabaw nito. Cementerio de la Paz. Sementeryo? Napahinto si Maria. Bakit sila pupunta sa sementeryo? Sino ang dinadalaw ni Jose? Sumunod siyang huminto sa labas ng gate. Ang puso niya ay kumakabog ng malakas. Nakita niya si Jose na bumaba sa sasakyan, dala ang isang basket ng bulaklak. Naglakad si Jose sa loob ng sementeryo at muli, tahimik siyang sumunod, nagtatago sa pagitan ng mga punerarya at mga puntod. Ang mga anino ay humahaba at ang paligid ay tila nagiging mas malungkot habang papalubog ang araw. Sa wakas, huminto ang sasakyan ni Jose sa tapat ng isang mataas na pader na bakal. Isang malaking pangalan ang nakasulat sa ibabaw nito. Maria Reyes. Sa ilalim nito, ang mga petsa ng kapanganakan at kamatayan. Napatakbo siya pabalik. Tinitignan niya ang kanyang mga kamay, ang kanyang katawan. Hinawakan niya ang kanyang mukha. Hindi ito ang kanyang mukha na nakikita niyang sa salamin araw-araw. Ngunit, ang pangalan? Ang pangalang iyon ay kanya.
Narinig niyang nagsalita si Jose. Ang boses nito ay malungkot at puno ng pangungulila. "Maria, mahal ko, limang taon na ang nakalipas mula nang iiwan mo kami. Bakit ba hirap na hirap pa rin akong tanggapin na wala ka na? Lahat ng araw na ito, nararamdaman ko pa rin ang pagkawala mo. Minsan, nakakausap ko pa rin ang anino mo, pero alam kong hindi ka na talaga babalik." Ang lahat ay bigla nang naging maliwanag. Ang pagwawalang bahala ni Jose, ang kanyang pagiging malayo, ang mga pahiwatig ng ibang babae sa cellphone, hindi iyon dahil may iba si Jose. Ito ay dahil si Jose ay nagluluksa. Nagluluksa sa kanya. Ang babaeng kinakausap niya sa puntod, ang babaeng hinahanap niya ay siya, si Maria Reyes. Nang magkatignan sila ni Jose na para bang nakita na siya nito, nagbago ang ekspresyon ng kanyang asawa. May pagtataka, pagkalito, at katapos ay isang malalim na kalungkutan ang bumalot sa mukha ni Jose. Ngunit hindi ito ang pagkalungkot ng isang nagluluksa sa isang nawala, kundi ang pagkalungkot ng isang taong nakakakita ng isang multo. Sa sandaling iyon, napagtanto ni Maria ang lahat. Ang kanyang pagtataka, ang kanyang inis, ang kanyang kalungkutan, lahat ay bunga ng kanyang sariling pagkabuhay sa isang mundo na matagal nang niyang nilisan. Siya pala ang anino. Siya pala ang multo na hindi nakikita ng iba. Ang katawan na kanyang nararamdaman, ang mga emosyon na kanyang nararamdaman ay pawang mga alaala na lamang ng buhay na minsang siyang minahal. Ang katotohanan ay mas masakit pa kaysa anumang hinalala niya tungkol sa ibang babae. Siya pala ay matagal nang wala. Ang bawat araw na akala niyang hindi siya pinapansin ni Jose ay ang araw na si Jose ay nagluluksa sa kanyang pagkawala. Ang kanyang pagtataka ay nagtapos sa isang napakasakit na pagkamulat. Ang kanyang eksistensya, sa tingin niya, ay isang pangungulila na lamang sa mundong hindi na siya kabilang.